Yan, yung balat. Yan, ano. Na Nakaan si Kuya ko ng pili. Galing Bicol. Ba, gusto nyo? Hmm? Aray, lasang... Pili. Lasang kamuting kahoy. Lasang kamuting kahoy. Nasa usaw lang sa anaw. Toyo na may sili. Bago kakainin <laughs> <Ay, buto pala. laughs> May buto pala. yun may buto. Aray, yun, know? o. Yan nakain pala yan yung balat Bili. tapos yung buto ay binibiyak pa parang talisay parang talisay yung laman mas malaki sa talisay you know? binabalatan o tatanggalin ang itim bago saka kakain para daw kamuti kung kasigayin nagudod siguro kalipun ah Ako ko na huyog sa presigil. Kailan? Kung ano gas-gas. Yan, sasaw-saw. Mukbang, so, mukbang pili. Kakainin na. Mukbang pili, oh. Oh, mukbang pili. Arsya, oh. Yan, mukbang pili. Sarap. Galang Bicol. Shout out sa mga taga Bicol. Hmm. Shout out kay Kuya Geng. Thank you for watching. Yes, yes Karil 5, 2, 1 Saus, sausa Mawa,